Para sa ating entertainment news, isang kapanapanabik na theater play na naman ang pakaabangan ng lahat. Ito'y punong-puno ng tawa, kwento ng buhay at inspirasyong magpapainit ng ating puso. Ito ang Perry the Musical, isang makulay at makabagong kwento tungkol sa bokasyon o ang espesyal na tawag ng Panginoon para sa mga kabataang gustong magpari. Ngayong araw, makakasama natin ang ilan sa mga haligi at bituin ng produksyon upang pag-usapan ang proseso, ang saya at ang mensaheng hatid ng Perry the Musical. Makakasama natin ang be- bida ng Perry the Musical at isa ring tunay na pari na naglilingkod sa simbahan. Please welcome Father Christian Ray de Dios Kayanan. At ang ilan pang cast ng Perry the Musical, ang mga artists ng Arti Santa Rita at Teatro Kapampangan na sina Chelsea Lansang, Rosette Aquino, Bea Dizon at Elaine Gosyoko. Ayan, unang-unang sa, unang-una sa lahat po, maraming maraming salamat po ah, sa pagbisita dito po sa studio ng C L T V thirty-six at isang karala, isang karangalan po na ah, makapanayam ang mga haligi ng ah, sining <laughs> na kagaya po ninyo. Medyo pressured po ako ngayon, no? Kasi ang kaharap ko ay ang ah, ah, bituin ng Perry the Musical. Sikat na sikat sila. So, eto, pag-usapan po natin ng Perry the Musical. Kamusta po ang pakiramdam na mainit po ang ah, pagtanggap ng mga Kapampangan dito po sa The Perry the Musical?
Siyempre po unang-una masaya po kami. The go the show po maganda po talaga yung show pero hindi namin expect yung gaano katuwa o nakaka-inspire yung kuwento sa mga ibang tao, especially sa mga kabataan ngayon, yung pagtanggap nila very, very inspiring din sa amin sa part namin. Saka nakakatuwa, nakakataba ng puso.
Mm. Maliban po dun sa nasabi ko, pwede niyo po ba akong bigyan ng konting pasilip kung ano po ba ang tungkol sa Perry the Musical?
Yun nga po, Perry the Musical po, isang Pampangan sarsuela, Pampangan musical play, tungkol sa isang bata o teenager na, ah, medyo jologs, tambay, may bisyo, may girlfriend, a typical, ah, Pampangan, ah, young o youth na tinawag ng Panginoon sa pagpapari. Ah, yung twist sa kwento, yung tatay ayaw niya.
Yes.
Kaya nililihim po ng nanay at saka ni Perry yung pagpapari nung bata, nung teenager na si Perry, hanggang bago siya matapos, doon palang nalaman ng tatay niya. So, abangan niyo po, manood po kayo.
Mm.
<laughs>
Oo. Ano po yung pinaka, ah, layunin natin? Bakit po nabuo muli ang ah, Perry the Musical?
Actually po, nung una po, twenty eleven, di kung hindi ako nagkakamali, unang nalabas po ang Perry the Musical.
Hmm.
Ah, nagpatulong po si Apo Seto, kina Sir Andy na para sa seminaryo, gawa tayo ng vocation campaign, isang play na makakatulong sa mga kabataan sa seminaryo.
Mhm.
Yun po, ginawa po ang Perry the Musical. At ngayon po, ganun din po ang pangunahing dahilan, ah, vocation campaign. Pero ngayon, sa third show, ah, sa tulong po ni Vice Gov Delta Pineda, produce po, produce po yung play para mag-raise ng funds para sa aking parokya na nilulubog sa Kaingin Masantol.
Ah, alright. So nalubog po yung inyong parokya, Father.
Yes po, yes.
O kaya so isang tulong malaking tulong itong, ah, show para po makabangon yung inyo pong parokya, opo.
Yes po.
Sa mga cast naman po, ano po yung pinaka-challenging part nung, ah, binubuo niyo po itong Perry the Musical? Oo.
Pinaka-challenging part? Yung, um, every practice kasi 'no, ah, may drama gano'n, es yung yung part namin, eh, 'pag tuloy-tuloy, tuloy-tuloy yung, ah, pag-iyak, yung mga emosyon lumalabas, 'yan nakaka-drain. <laughs> Me- medyo gano'n.
Mhm. <laughs> Opo.
Kailangan pagkatapos mong kapagkatapos ng, ah, scene na yun, inom ka ng tubig, ayun.
Oh, <laughs> opo.
<laughs>
Sa curious lamang po ako 'no, siyempre ako po ay pangarap ko po yung, ah, trabaho po ninyo 'no, which is nagpe-perform, ah, sa teatro 'no.
Oo.
So meron po bang mga, ah, ginagawa tayo para dun sa mga gan'tong klase ng drama kasi medyo emosyonal nga po yung, ah, show 'no. So meron po bang, ah, parang nag-e-end parang meron po ba kayong ginagaw- ginagawang ritwal bago po kayo maiyak, mga gano'ng klase po?
Ah, para sa akin, personally, pagka kasi ginagaw- halimbawa, isang song na kakantahin ko, um, dadamahin ko kasi yung yung mga lyrics nun. Um, at saka kung ako si Perla, nanay niya, ilalagay ko yung sarili ko dun sa katauhan ni Perla. Dun ko lang inu- hinuhugot yung ano, yung mga emosyon tsaka siguro through life experiences na rin dahil medyo may edad na rin ako, 'yan. So, nakakahugot dun.
So, dapat talagang abangan po natin itong, ah, Perry the Musical dahil yun nga po nabanggit ni, ah, ma- ma'am na puno ito ng drama, alright. So kayo po Father 'no, paano po kayo, ah, napunta sa role as the, ah, bida po nitong Perry the Musical?
Ah, kay Sir Andy Alviz po. Ah, nag-chat po siya nung April ba katapos ng Holy Week. Sabi niya, una nag-congratulate- congratulate muna siya sa play namin sa Lubao. Ah, yung sinulat ko tsaka dinirect kong play. After four days nag-chat siya, "Among, are you interested po sa Perry the Musical?" Ah, "Bakit po?" Sabi kong ganyan, "Ano pong role?" Sabi ko. Ah, "Title role, the main character." Ay, pag-isipan ko po, ah, sir nakakabigla naman po, pagdasal ko po. At saka sabi ko, "Check niyo po, ah, tingnan niyo po muna kung kaya ko." So sabi ni Among, "Next Saturday po may practice po tayo." Ah, yun po natanggap naman po ni sir, ni Sir Andy. Ah, tsaka po next Saturday nag-script reading na kami. Ah, hanggang tuloy-tuloy na po sa pag-prepare po at halos four months po yung paghahanda namin sa show na ito.
Wow, four months 'no. Pero ako po kasi personally napanood ko na yung play and grabe sobrang ganda.
Mhm.
So ano po yung naging impact ng role na ito Among dun sa bilang isang tunay na pari at siyempre bilang isang bida sa isang teatro?
Ah, impact po ng Perry the Musical sa akin, unang-una siguro, bumalik ako sa aking kuwento.
Wow.
Siyempre nagsimula ako sa gaya ni Perry, isang kabataan, ah, at nung una rin yung tatay ko parang ayaw din sa akin. Sa sa ayaw ayaw rin sa pagpapari, ah, na ayaw niya akong magpari. So, kuwento ko lang po, ah, nung nag-exam nag-exam po ako sa seminaryo, hindi po alam ng parents ko. So, written exam, pumasa, ah, written interview, pumasa, dun ko lang sinabi sa mga magulang ko na mag na papasok sa seminaryo. Yung nanay ko masaya, yung tatay ko halos two years pong di kumikibo sa aking pagpapari. But after two years, nakita niya na masaya ako sa pagpapari, dun naging supportive yung tatay ko sa pagpapari ko. So, dun ako nakarelate kay Perry. And now, ah, bilang pari, so siguro tinawag ako ng Panginoon, ah, vocation, additional vocation or role or mission na to inspire young people, especially yung mga tinatawag niya.
Mm.
So sabi ni Sir, kung if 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 we can inspire, ah, young people na magpare o kaya ibang-ibang lessons ma maibibigay natin sa kanila, let us do it. So I said yes to Sir Andy and Ate Santa Rita po.
Wow. Mm. Si si ma'am, um, ano pong masasabi niyo dun po sa mga pamilya 'no, na yun nga, gaya po ng nangyari kay Among sa experience po niya, na minsan hindi po tanggap or hindi agad nila natatanggap yung mga ganong klase ng tawag ng Panginoon?
Yes po, um, halos ngayon po yung mga kabataan ngayon, same experience po na hindi po parang su- suportado yung mga parents po sa talagang gusto pong tahakin ng mga anak po nila. And as somehow po sa mga youth po, kaya po sobrang, um, nakaka-relate po yung Perry the Musical ngayon po kasi po it not just about sa mga priest na gusto magpari po, but also for the youth po na parang, um, i-pursue pa din po nila yung ano yung gusto nila and maging parang strong pa rin po sila sa ano nila. <laughs> Yun po.
Oo, tama naman yun, ma'am, 'no. Alright, sige, hindi ko na po masyadong pahabain, 'no. Ah, para sa mga cast po na kasama natin ngayon, ano po ba yung dapat abangan sa The Perry the, Perry the Musical?
Sa mga hindi pa po nakakapanood ng Perry the Musical, marami pa po kayong dapat abangan and siguradong sigurado po ko na mag-e-enjoy kayo and mae-inspire kayo. And kaya sa upcoming show po namin this August twenty-four, four P M at Pampanga State University, formerly D A B S U, I hope to see you all there and please buy your tickets now.
Mm. So magkakano po ba itong mga tickets natin?
Ah, for V I P tickets po, we have two thousand pesos, then one thousand pesos, tapos po yung for the general audience, we have five hundred pesos.
Alright. Ayan, ah, kaya naman dapat nating abangan ang Perry the Musical, no? So maraming maraming salamat po, Father Christian, at syempre sa buong cast po na, na, na narito sa C L T V thirty-six Studio ng Perry the Musical. Ayan, so mapapanood po ang, ah, Perry the Musical sa August, ah, twenty-four, four P M sa D A B S U o ngayon ay Pampanga, ah, State University na.
twenty-four. Eight.
So bago na po yung pangalan niya, wag po kayong malilito, no? Ito po ay located sa Bacolor.
Yes po. Ayan, sa ah, mga hindi pa po nakakapanood, huwag po kayong mag-alala dahil mapapanood niyo pong muli ang Perry the Musical, no? Ito po ay isang kwento ng pananampalataya, pag-ibig at pagtuklas sa sarili. Kung kaya naman po hindi niyo po dapat ito palampasin. Tandaan po ninyo, ang bawat ticket na inyong bibili na hindi lamang po para sa aliw at inspirasyon, kundi para sa isang makabuluhang layunin dahil ito po ay show for a cause. Muli po, ako po si Danica Gino at ito po ang Entertainment News.